Hello guys! Kumusta kayong lahat? Oh my gosh! Ngayon ko lang napansin ang dami kong SIM card. Ano bang ginagawa mo girl sa SIM card? Ayun na nga, nabisi ako guys hanggang ngayon. So ngayon ako lang nakapag-vlog kasi may content ako. Pupunta kami ngayon sa Bucharest, doon sa pinaka-capital ng ano, ng buong mundong ito. Charot lang. <laughs> Pinaka-capital siya ng Romania. Sobrang tagal na ng plano naming ito na pumunta sa Bucharest para dumalo sa isang Filipino party, Filipino gathering, ganun. Seven years ago pa namin tong plinano, charot lang. <laughs> Noong October ko lang nakilala to si Ate Francis. Siya yung nagsabi sa akin tungkol dito sa Christmas party ito. Tapos ako naman nga ay nayaya. Mabilis nga ako maimpluwensyahan kaya ayun, sumama ako agad. Ganun, guys! Seven hours po ang biyahe namin simula sa aming city hanggang sa Bucharest. O, oh, di ba? Ang daming panggas ni girl.
Hi guys! Nag-stop over kami ngayon. First na stop over namin to. Kasi gutom na kami, bumabaho na yung hininga namin. Ganun. Yan si Yoshi, tulog na tulog pa siya. Oh. Ay! Biglang gumising. Chi, mami. Ha? Bigla siyang nagising. Ang cute-cute naman niya ni Yoshi. Grabe yung fog simula nung lumabas kami ng bahay hanggang dito. Tatlong oras na kaming bumabiyahe. You want donut?
Chocolate. Yeah.
You want chocolate donut?
Mm-hmm.
Yeah? Why you're always...
<laughs> Ah.
Mommy already cleaned your ears le- yesterday, the day before yesterday.
Three.
Chiakolo. Look, you don't have anything.
Three.
Why? What you have in your ear? Dragon?
No, go.
Initiate?
Dumating na nga ang aking asawa. Ayan, dala-dala niya na nga ang pinakamalaking shawarma sa buong mundo. <laughs> Charot. Sobrang laki nga guys ng shawarmang ito. Tsaka punong-puno siya ng sahog kaso kulang siya sa sauce. Mm, ganun. Hindi mo talaga makukuha lahat. Pero kain ka lang girl kaysa bumaho hininga mo. Nagpatuloy na nga kami guys sa aming biyahe at ito nga po ang pinakauna-unahang beses na pupunta kami sa Bucharest na mag-asawa. Makikita nyo nga guys dyan sa langit na maraming ibon na ang lumilipad kasi magmamigrate na sila guys sa Turkey. Huh? Hala, alam mo kung saan sila magmamigrate girl? <laughs> Alam mo pati mga plano nila sa buhay. Ano, family friend ka nila. Nag-stop over na nga kami dito para magpagas. Tapos binudol na rin nga ng aking anak ang kanyang tatay. Nagpabili siya ng napakalaking korneto. Ayun, deserve naman talaga niya na mag-ice cream kasi sobrang behave niyan guys. Lalo na pag nagbabiyahe kami. Nandyan lang talaga siya sa car seat. Kung kaya niya guys umubos ng fifty ice cream, sige, papaubusin namin sa kanya. <laughs> Ganon niya ka-deserve yung ice cream guys. Inalis ko na nga yung wrap ng ice cream kahit masakit sa loob ko kasi hindi man lang ako binilhan ng asawa ko. After one minute nga guys, ayun paglingon ko, apa na lang yung natira. <laughs> Gutom kasi siya guys. Three days ba naman siyang hindi kumain? Charot lang. Nakapasok na nga kami guys sa Bucharest. O diba? Napakarami niyang flats. Karamihan po sa mga buildings niyan ay mga flats. Ako nga po guys ay nagulat kasi iba yung weather dito sa Bucharest compare doon sa amin. Whereas doon sa amin ay nag-i-snow na. Dito po sa Bucharest ay warmer siya. Nakarating na nga kami guys dito sa hotel tapos nag-check-in na kami. Napakamahal ng hotel na to. Why? Kasi makikita mo sa carpet. Red carpet siya guys. Sobrang mahal po ng hotel na to kasi makikita mo yung fire extinguisher nasa lapag. Ganun. O tapos yung mga doorknob ay silver kasi nga binudburan ko siya ng bleach. Tapos pakabudbud ko ay kinagat ko yung doorknob guys. Ang tiles nga namin guys sa banyo ay talagang masasabi mong mahal kasi sabi ng receptionist, it's made of calcium. O pak, saan ka doon? <laughs> Yung drawer nga po sa ilalim ng lababo ay isa sa pinaka-antique na cabinet sa buong mundo kasi gawa na siya bago pa yung Homo erectus evolution. O diba, saan ka dyan girl?
Nakarating na kami sa ano, dito sa hotel. Hala, grabe. One of the most expensive hotel in Romania kasi ano siya, five hundred thousand stars ang rating niya, ganun. Diba sa Dubai, ano, seven stars lang. No, dito, five hundred thousand stars. Ganun yung rating namin dito. At saka sobrang ano niya, sobrang accommodated. Ganun.